Takbo tayo. Ito ang huling training o ensayo bago ako sumalang sa marathon na hindi lang isa, dalawa, kung hindi tatlong marathon sa loob ng isang buwan. Dahil sa bagyo o maulang panahon, kaya bakit hindi ako nakapag-ensayo? Sa madaling salita, nagdadahilan lang ako. <laughs> Let's go! Good morning! Pwede ba tumakbo dyan, sir, sa ano? Pwede. Try natin. Ang sarap naman! Oops! Ako lang nga tatakbo dito. Pasikat! one K. Dito na tayo sa pinakadulo na pwedeng natin takbuhan. Station three na tayo. Nakaka one kilometer pa lang ako. Let's go! three K. Na-realize ko lang, mali yung nagsapatos pa ako eh. Dapat nagpaa na lang ako. Kasi hindi ako makatakbo ng maayos. Malambot. But anyway, five K na tayo. Hubarin ko lang yung sapatos ko. Mali, may sapatos. Dito tayo sa pinakadulo ng Station three. six K na tayo. Tignan natin kung ano meron dito. Oh, aray, aray. Mabato, mabato. Okay. Balik ulit tayo. Last four K. Let's go. Hindi ko siya pinansin kanina. Inisip ko lang isolated lang, pero may mga bubog pala dito. Delikado. eight K. ten K. ten K. First time ten K sa White Beach sa Boracay. Kain tayo. Sarap kumain. Ang sarap-sarap kumain. Galing takbo, kakain agad. <laughs> Ang sakit ng hita ko, yung mga paa ko. Di ko akalain na pag tumakbo ka na nakapaa sa beach, sakit sa paa kasi may mga pebbles. Sakit. Tapos may bubog nga ako loob nakita eh. Buti nakita ko. Mabusog ako nga. Ganda ng panahon, no? Siyempre, hindi natin pwedeng palampasin hindi maligo kasi ang kasunod nito ay twenty-one kilometers sa takbo. Here we go again! Gumising para magpakapagod. Dito pala kami sa Manila Marathon.
Nag-training kami kahapon.
Rides. <laughs> Kung napanood niyo yung video ko na nag-rides kami, kahapon lang yun. Wala kaming isapat na tulog. Ako ha. Ito din ata eh. Ewan ko dito. Pero anyway, ang daming tao.
Ayan na, ayan na, ayan na! one K.
one K, sabay muna kami.
<laughs> twenty more K to go. <clears throat> Ah, sandali, share ko lang. Unang first ten kilometer, una na first pa, talagang kayang-kaya. Pero nung sixteen kilometer na, ayun, ubos ang lakas. Di na ako nakapag-video kasi nga pagod na nga ni. Pati masikip sapatos ko. Wala din ako sa patatulog at training. Disclaimer lang, hindi ako nagdadahilan. Uy, ano ba? Nanonood ako dito, daming kwento. Po epal. Well anyway, back to the video. Last two, hindi ko na kaya. Sakit ng paa ko. Get ready. Oh. Last two, last two. Last two, last two. Thank you, Lord. Woo! twenty-one K. Thank you. Solid talaga dito sa Runner Manila. Tingnan mo no, parang Olympics oh. Oh, pre, pre. Oh, flex mo, pre. Hey! Hey! Lahat yan meron, boy. May sapin na ako sa motor. <laughs> Another takbo na naman kasama si J P Boy. Same place, M O A. Para sa Race for Life. Nakaraang linggo, galing kami sa Manila Marathon. Ngayon, takbo na naman. Ano ba, J P? Hindi ka nahinto ah. Currently four A M pero buhay na buhay ng mga tao. Lapit na mag-start. Coach V J, uh, isang runner coach, kasama dito sa event. Pre, ilang oras tulog mo? Apat? Five hours? Buti ka pa. <laughs> Change the life, change the nation. Five, four, three, two, one. Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! four K. Thank you. six K. Last four.
Good morning! Morning, guys!
Let's go!
Ang bilis mo! Pinulikat ako kanina.
Classmate ko ng college. Pare, sabi niya ten K daw siya. fifteen K siya. <laughs> Woo! Congrats, brother!
Congrats ulit!
Finish line!
Congrats, champions!
Woo! Woo! Congrats! Thank you, Lord. This is for scholars, for them.
Yung funds na mapupunta dito, eh mapupunta sa kanila. Ay, thank you! Thank you! Whew! Thank you! Si Ropa, fifteen K!
fifteen kilometers ka. Iniwan mo kami.
So, nakita ko sa may finish line, sabi ko, King!
Kasabay kayo?
Hindi, nakita ko na siya.
Finish line.
Sabi ko, pre, sa susunod, dapat inform mo sarili mo. <laughs> May takbo ako ngayon at uh, wala akong maayos na tulog. Nakaready na ako. May race bib na. Nakasapatos na din. sixteen K patatakbuhin ko. <laughs> Ito na naman po kami, alas tres ng madaling araw. Kasama na naman to. <laughs> Boy, J P!
Training pa namin ng race day pa.
Ang huling takbo namin nung ano pa, nung real life. Yung pinapanood nyo kanina, yun ang huling takbo namin. Kasama na naman to. Ayoko maging kaibigan to eh. Imbis na sarap ng tulog ko ngayon eh. Ang takbo pala namin ngayon is Ayala, ah, Makati. Ayan o. ten miler, uh, Rexona Manila, Makati. Ang ikot nito hanggang Kalayaan. <laughs> Hindi nawawala ang paakyat. Kala nyo may nawala ng paakyat? Meron pa ding paakyat. Mamaya ipapakita ko, boy. Saktong warm up muna. Stretching. Importante yun. Nag-share din kami kanina. Walang konfetti ah. Mak- makalat daw kasi. Usok lang para tipid. Kita-kits mamaya.
Hey, bye-bye.
May hiking. Akat tayo. Kalayaan. Pagod. Ito ang dulot ng walang training. four K na tayo.
Good morning!
Good morning. Water station. Kobe. Oh, libre, libre. Para mabango pa din. six K. Stoplight. eight K. Dami kong lakad. Yan ang problema sa walang training. Wala pang tulog. Pero nasa kalahati na tayo. Last eight K. Kaya na yan. Buendia na. Yung pa ako parang may paltos. Ang hapdi. ten K. Good morning. Last four. twelve K. Kasabay ng ulan. Woo! Woo! Harap. Huling uh, stretch na. Tubig.
Yeah.
Kobe, fifteen K. Last one K. Wala talaga akong energy na. Hirap ng hindi ka prepared. But anyway, last one K na lang. Konti na lang. Congrats sa mga sumali sa sixteen K, ten K, five K. Finish line! Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Awarding. Thank you. Thank you, madam. Wala pang ano, nasira yung medal ko. Matanggal oh. <laughs> Try natin papalit to. Pinaghirapan natin to eh. Dito na lang ako nagkaka-medal, nasira pa. Sana mapalitan. Madam, excuse me, nasira agad yung medal po. Ayun. Thank you. Thank you po. <laughs>
Walang ensayo.
Walang ensayo. <laughs> Pero, pero pumapatos ng sixteen K.
Pero nakaraos pa rin.
<laughs> Kanina sira yung medal ko. Sabi ko, pre, pinaghirapan ko yun. Sabay may sira lang. Papalit talaga ako eh.
Balik talaga.
Solid ang Runrio, ano, Rexona. Ang daming loot bags. Ito yung ano ko, oh. Daming laman yan.
Ang bigat.
Rexona Makati. Maraming salamat. Hanggang sa muli.
Peace! Peace out! Yeah, boy!
Pagod na yung paa namin. Naman ba sa ilalim? Ang sakit na naman. Ba't kasi kumanan ka? Kabog na nga yung tuhod ko, pre. Akit pa tayo ng hagdan eh.